Gawa muna tayong bakod guys, para hindi pasukin ng baka yung halaman ni nanay. Lagyan ko ng alambre para lalong matibay. May pako na rin to eh. Pero nilagyan ko lang ng alambre pampatibay. Yan. Wala naman. Saka pag nabiyak ng kahoy kasi sa pag nabulok na, at least may alalay. Nakabit ko na yung gate na ginawa ko kanina. Tapos uh, nilagyan ko ng alambre dito. Ito guys, bali nilagyan ko na siya ng alambre dito para pangalalay, para pag hindi siya matanggal. Tapos yung kuwate na ito, medyo binaon ko lang. Ah, pambakod lang po yan. Para sa gate ko, uh, simple lang. Para hindi pasukan ng baka yung mga tanim ni nanay. Yan, para hindi na mahirap. Madali naman siyang buksan. Yan.